So, ibig ko sabihin kung bakit ko tinanong ito, hindi natin pwedeng pabayaan ang obligasyon natin ng pagdadawa sa non-Muslim. Although, mayroong mga pagkakataon na pinapriority natin yung kapatid nating Muslim. Pero pag tinanong tayo generally, sinong unang dapat dawahan? Of course, non-Muslim. Kaya lang minsan napopokus tayo sa ganitong pagkakataon kasi kailangan siya sa oras na yon. Di ba? Nakuha niyo yon? Anong hukom? Dapat dawahan talaga yung mga non-Muslim. Kaya lang minsan napopokus tayo sa kapatid nating Muslim kasi maaring sa panahon at lugar na yon, hindi natin sila pwedeng mapalagpas. So kailangan silang dawahan sa oras na yun. Halimbawa, bukas makalawa, naging talamak ang alak sa paligid natin sa mga kapwa nating Muslim. Oo, nagdadawa tayo sa mga non-Muslim, pero hindi natin pwedeng pabayaan yun. Kasi lalaki yung kasiraan. So magiging pananagutan natin yun. So ito yung sinasabi ng ating mga ulama, hindi natin pwedeng pabayaan yung pagdadawa natin sa non-Muslim. Kaya nga, dito, pinapayo ko talaga sa lahat, sa mga masjid, sa mga Islamic center, huwag tayo matulad sa ibang lugar ng mga Muslim na pagka may pumasok na non-Muslim, ay hindi natin papansinin. Bakit? Busy tayo eh. Busy tayo sa pag-aaral natin sa sarili natin sa Islam. Hindi. Kailangan ng gabay nun. Tandaan natin, nung hindi tayo Muslim, pumunta tayo sa mga non-Muslim, ay pumunta pala tayo sa mga Muslim, dinawahan tayo, kaya tayo ganito ngayon. Dinawahan tayo, may nagdawa sa atin. Ngayon, kung tayo naman ang magkakabisita ng non-Muslim, dapat ganun din ang gagawin natin. Ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dito siya masyadong makikita yung kanyang sunnah, kung paano siya mag-alala sa mga non-Muslim. So paalala ito at nawa ito ay ating maisabuhay, maipatupad, inshallah, no? So dito dalawang beses na. Nung isang araw, pumasok yung non-Muslim, nagkwekwentuhan lang tayo dito, ang dami natin. Nung isang gabi, pumasok yung non-Muslim, nagkwekwentuhan pa rin tayo. Hindi natin pinupuntahan at dinadawahan. Hindi natin lahat pwede magdawa dito. Lahat. Huwag niyo lang tuturo lang kay brother, kay Ustad Mujahid lang yan, siyang bahala dyan. O kaya kay brother Isa lang yan, siyang... Hindi. The fact na ikaw ay nasa masjid, ikaw ay pwedeng magdawa ayon sa iyong kaalaman.
Okay, yung pagkakataon na tinanong ka na sa mabibigat na issue, sabi mo, teka lang ah. Tatawag ka ngayon ng kapatid na marunong sumagot doon sa issue na yun. Okay? So inshallah, una yan sa umagang ito na aral nating pwedeng baunin sa ating pagdadawa. Sinong dapat unang dawahan? Of course, ang sagot ng ating mga ulama, Sheikh Uthaymeen, sila pa rin ang non-Muslim. Pero hindi ibig sabihin na pabayaan ang kapatid nating mga Muslim. Ngayon, ang topic talaga natin ay tungkol sa pagmamahal sa Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam o kaya pagkilala pa ng lalo sa Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ano? So ito ay nakikita na natin ng ilang, napapakinggan na natin ng mga ilang araw, at tayo ay dumadalo sa mga lecture, napapakinggan sa khutbah, napapakinggan sa radyo ng mga ilang araw patungkol dito sa paksa na ito tungkol sa Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mamaya na yan, Brother Jibril, nadidistract ako dyan sa... Gusto mo ng mic? Mamaya na. So, itong paksa na ito, mahalagang mahalaga kasi. O ngayon, pagka may ginagawa kang iba, hindi mo to maunawaan. Di ba? Ang paksang tinutukoy natin, <clears throat> pagdadagdag ng kaalaman patungkol kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kung titingnan natin yung ginawa ng mga non-Muslim patungkol sa Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, parang nakagising pa nga eh sa ilang mga Muslim na lalong kilalanin ang sugo ni Allah sallallahu alaihi wasallam. Totoo ngayon, magbukas ka ng internet, hindi mo halos makita yung Sambasil film, yung Innocence of Muslim. Bagkus ang nakikita mo, puro sigaw ng Muslim sa kanilang pagmamahal sa Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tama ba ako? Pero hindi makatotohanan yung ibo-boycott yung Google o YouTube. Hindi makatotohanan talaga eh. Pero yun ang sinisigaw ng iba sapagkat sa opinion nila, sa pamamagitan noon matutulungan ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hindi ba? Yun ay ang hukom ng paggamit ng mga, anong tawag dyan? Ng mga search engine na ito, ng mga sites na ito, ang hukom niyan ay parang hukom ng iba pang mga kasangkapan o kagamitan na pwedeng gamitin sa kasamaan at pwedeng gamitin sa kabutihan. So, hindi yun mismo ang merong problema doon. Hindi mismo camera, halimbawa, na dahil yung kamerang yan, yan ang ginamit sa pagpapalabas ng maling film, babawal mo ng kanon. Hindi, di ba? At ganun din yung YouTube, at ganun din itong Google, na nagdudulot ng mas malaking pakinabang. Di ba? Sa opinion ng iba, technically, maraming taong nakadepend dito sa mga search engine na ito. Na hindi nila ito magagawa ng mahirap sa kanila masyado kung ibo-boycott nila ito. Ano? Pagka meron kang gusto itanong, saan ka madalas magpunta? Hindi ba sa mga sites na ito? Halimbawa, no? Talata sa Quran. At marapat sa inyo mag-utos ng kabutihan at magbawal ng kasamaan. Anong verse ba to? Type mo sa Google. Seconds, ibibigay niya sa iyo maraming aya. See? Seconds, ibibigay niya sa iyo maraming aya. Saan ba nakalagay sa Quran yung Muhammadur Rasulullah? Type mo ulit sa Google. Muhammadur Rasulullah. At lalo ngayon, merong Google Translation. Subhanallah. Google Translation, mag-comment ka ng Arabic. Discussion, di ba? May nag-comment ng Arabic. Ang haba. Nagalit yung isa. Huwag ka nga dito mag-comment ng Arabic. Alam mo naman walang nag-a-Arabic dito. Yung isa matalino, ang ginawa, kinopy, tapos nilagay sa Google Translation, maya-maya translated na. You see? Pwede pala mag-translate. Ibig sabihin, ang laki ng benefits niya. Para ito ay ipagbawal. Pero, ngayon, kung ang pagbabasihan, online community, hindi natin nakikita masyado tong film na ito. Hindi. Bagkus ang nakikita natin ay puro patungkol sa pagmamahal sa Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaya nga, on the other hand, hindi natin sinasabing mabuti yung ginawa ng samba, napakasama nun. But on the other hand, maraming Muslim nagigising ngayon. Bakit? Kasi nandun yung fitra eh, yung naturalesa ng Muslim, na pagka may nangyari sa umma, talagang siya ay kasali sa katawan ng Muslim na nasasaktan. Kaya nagre-react yung Muslim. So ito yung una, yung tamang response, tamang reaction, kinakailangan talaga ng mga Muslim ngayon. Kaya alhamdulillah, hindi lang sa atin, inuulit ko ito. Meron ngayong research contest patungkol sa buhay ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at marahil nagkakandaubos ang aklat ng sira.
Dito, sa masjid, muli kong hinahulughog yung mga libro ng sira. Pero prior to that, nagpaplano na kami na magkaroon tayo talaga ng lecture ng sira bago pa mangyari itong film. Niisip namin kung every Saturday night, Friday night, Sunday night, kukumpletuhin natin yung sira. Kaya nga ito yung sa harap ko ngayon, Rawdatul Anwar. Sinulat ito ni Sheikh Safiyur Rahman Mubarak Kafuri. Mas manipis ito kaysa sa Rahiq al-Maktum. Ito ay sinulat ng isang sheikh na tungkol sa talambuhay ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, at ang nanalo yung isa niyang aklat, yung Rahiq al-Maktum, Sealed Nectar. Meron na sa Tagalog nun, tinranslate ni Sheikh Abdurrahim Loma sa Dammam. Pero wala pa tayong kopya, pero magkakaroon tayo nun inshallah. Nanalo yung libro na yun sa contest ng paligsahan patungkol sa pagsusulat ng talambuhay ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nanalo yung aklat na yun. Kaya yung writer nun at writer nito isa, kaya lang ito mas mukhtasar, mas magandang gamitin kung tayo halimbawa, nag-decide tayo, no? Para lang introduction. Halimbawa, sige, mag-decide tayo every Saturday night, pag-usapan natin sira. Tatapusin tong libro na ito, siguro 12 session, kung mabilis tayo, matatapos natin ito. 12 session. 12 Saturday na magkikita tayo, makikilala mo ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kung maitutuloy natin, napakaganda. 12, Saturday. Kung umabsent ka isa, dalawa, mamimiss mo yung part na yun ng buhay niya, sallallahu alaihi wasallam. Pero kung kinumpleto mo, mashallah, kailan siya pinanganak? Meron pa dito yung Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam gumagawa ng mga pana sa panahon ng binata siya. Meron dito kung paano niya napangasawa si Khadija radiyallahu anha. Gazawat, yung kanyang mga kinalahukang digmaan. And so on and so forth. Napakarami kung paano namuhay ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So yan ang sinasabi ko. Ngayon, ang dami. Nakikilala ng tao si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa internet. At hindi lang dyan, news. News, binabalita kung sino ba si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dyaryo, makikita natin kung sino si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaya nga kahit anong gusto nilang pagsira sa Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nandyan pa rin ang tulong ni Allah subhanahu wa ta'ala. Si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, meron tinatawag sa sira, Amul Huzun, taon ng kalungkutan. Bakit? Namatay ang kanyang anak, namatay si Khadija radiyallahu anha. Kaya tinawag yun na Amul Huzun. Inirevealed anong sura?
Suratu Ad-Duha. Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Kasi nung nangyari yung sa Propeta sallallahu alaihi wasallam, ito na yung mga kupar. Oh, pinabayaan ka na ng Diyos mo. Kasi masyado mong sinusulong yung pananampalatayang bago na yan. O ngayon, nagkaganyan tuloy ang buhay mo. Naalala ko itong ginagawa namin yung dome eh. Sabi ko sa mga brother, tibayan nyo yan. Pag bumagsak yan, sabihin nila, mali yung reliyon natin. Ganon yung mga non-Muslim eh. Oh, ano na ginawa sa'yo ng mga ng Diyos mo? Wala, pinabayaan ka na. Kaya hindi totoo yung reliyon mo eh. Kaya nirebuild yung surah. Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Hindi ka pinabayaan ng Panginoon mo, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hindi ka, walal akhiratu khairun laka minal ula. Sapagkat mas mainam sa iyo ang nasa kabilang buhay kaysa itong nasa buhay na ito sa mundo. Di ba? Tunay na inangat ka ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hindi ka pinabayaan at hindi pababayaan ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam hanggang araw ng paghuhukom. Kaya nga ito ngayon, Masya Allah, maari, marami tayong hindi alam sa buhay ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. Sa mga panahon na ito, marami tayong natututunan. Sa mga panahong ito, mas lalo nating nakikilala si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaya nga mas maganda yung maliliit na detalye, yun ang pag-aralan natin. Paano siya matulog, paano siya kumain, paano siya humakbang, paano siya magsuklay, paano niya gawin ito. Nakikilala natin lahat. Para nasasabuhay natin, nasasagawa natin ito, mga sunnah ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kung di ako nagkamali, si Ibn Mas'ud radiyallahu anhu, palagi siyang yumuyuko, yumuyuko, yumuyuko. Tinatanong ng mga tao, bakit pag dumadaan ka dyan, yumuyuko ka? Sabi niya kasi, nung panahon ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, may puno dito, sanga na nakaharang. Pag dumadaan ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, yumuyuko siya doon. Kaya pag dumadaan ako, naalala ko ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, yumuyuko din ako. Yumuyuko din siya sallallahu alaihi wasallam. So ganun ang pagmamahal nila. Yung isang sahaba, si Uthman bin Affan radiyallahu anhu, nakaupo sa masjid, sinalam ng 3 beses, hindi sumagot. Assalamualaikum, assalamualaikum, salam. Tapos nung nag-usap sila, bakit hindi ka sumasagot sa salam? Napakalalim ng iniisip ko, naalala ko kasi Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ganon sila umalala, mag-isip sa Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iniisip ko kasi Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah, yung panahon na papasok sila sa Makkah, umistasyon sila sa labas muna bago sila pumasok ng mapayapa nung kinaumagahan. Ito nakatala sa sira eh. May pumunta, si Abu Sufyan, pumunta para makipag-negotiate. Napigilan sila muna, baka hindi nila, wag na lang nila tuloy yung balak nila. Habang naghihintay siya, nakita niya ang Propeta sallallahu alaihi wasallam nagwudu.
Pagwudu ng propeta sallallahu alaihi wasallam, sinasalok ng mga sahaba yung tumutulo na ano, ng mga tubig. Sabi niya, ano nangyari sa'yo? Sabi niya, ano nang ginawa niyo dyan? Sabi mismo ng mga sahaba na mga kalahi, kapamilya ng propeta sallallahu alaihi wasallam, innahun nubuwah. Ganyan ang pagiging propeta niya. Innahun nubuwah. Ganyan ang pagiging propeta niya, sallallahu alaihi wasallam. Yung pagmamahal ng sahaba sa propeta, napaka-imposible at hindi natin mapapantayan yun. Hindi natin mapapantayan yun. Kaya isang beses, nag-uusap yung mga salaf. Sino yung salaf? Generation after ng sahaba. So yung sahaba, sabi ng ating mga ulama, merong more or less 120,000 na nakapamuhay, inabutan ng propeta sallallahu alaihi wasallam. Yung sumunod ron, tinawag sila na Salafus Salih. So nag-uusap sila at nagkwekwentuhan. Nagle-lecture eh, sabi. So nag-uusap sila, sabi nung isa, kung naabutan ko ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sabi ng salaf ha, kung naabutan ko ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, wallahi hindi ko siya paglalakarin sa kalsada. Bubuhatin ko siya sa dito, sa balikat ko. Hindi siya maglalakad sa kalsada. Eh, kayo pinabayaan yung Propeta sallallahu alaihi wasallam, naabutan niyo eh. So nasaktan yung sahaba, di ba? Imagine. Kasi ganun kasabik eh. Eh, hindi mo pwedeng lagpasan ng sahaba. Isa ito ha. Again, may natututunan naman tayo. Kaida. Pamantayan ito ng ating mga ulama. Sa akida natin, sa mga sahaba. Walang pwedeng higit sa ginawa ng mga sahaba. Kasi sila yung pinili ni Allah para maging the best na kasama ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So kung gusto mo lumagpas sa mga ginawa ng sahaba, hindi pwede. Hindi pwede. Kasi sila na yung hangganan. Ang hangganan ng pagsamba ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ang sumunod ron sahaba. At sumunod salaf. Andito lang tayo. So hindi natin pwedeng lagpasan yung ginawa ng mga sahaba. Kaya sabi nitong salaf na ito, kung naabutan ko ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kakargahin ko siya, hindi ko siya paglalakarin sa lupa. Alam niyo paano sinagot ng sahaba? Sabi niya, hindi man namin yan nagawa, pero kami, wallahi, nakikipagdigma kami laban sa sarili namin magulang at kapatid para sa Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mahirap din yun. Nakikipag-ispadahan kami. Pinapatay namin yung sarili namin kamag-anak. Bakit? Panahon ng Badar, kung matatandaan natin, ito yung Quraysh sa Quraysh yung nagsalubong. Di ba sumigaw ang mga Quraysh, ayaw nila makalaban yung Ansar? Kasi sobrang galit nila at nakaalis sa kanila yung mga Muslim na ito mula sa sarili nilang lahi. Hindi ba? Kaya nung pinaghaharap yung tatlo sa tatlo, binigay ng Propeta sallallahu alaihi wasallam yung mga Ansar. Sabi ng mga Quraysh, hindi. Ang iharap niyo sa amin yung mga Quraysh din. Dahil sobrang galit nila sa Quraysh. Sobrang galit nila sa Quraysh. So, ito yung mga ilan na dapat dagdagan natin ang pagbabasa natin. Mas lalo mong binabasa ang sira, mas lalo mong nakikilala ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meron mga iilang tagpo, magbabanggit tayo, bago ko talaga basahin itong napakagandang tawag dito, napakagandang komentary ni Sheikh Imam Mubarak Kafuri nung pagdating ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa Madina. Sa Madina. Pero bago yan, yung pag-alis ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yung isa sa highlights ng sira, yung hijrah.